Mga master, mga idol.
Ay, grabe. Ito na yung mga
Coco Mas.
Sacrifice.
Baka naman.
hey!
Sa sponsor namin, maraming salamat.
Oh. Oh.
Hati-hatian na guys. <laughs>
Coco Mas.
Kumakain palig yung tubig eh.
Partida.
At maghugas kayong kamay.
Oh, tawag kanina. Day off daw siya.
Alright, ready, ready na guys. Kasama natin yung mga follower natin guys. So, ano po yung personal natin doon?
Legit.
Personal natin?
Jeffoy po, Jeffoy.
Saan ka sa atin sa Pinas?
Mindoro sir.
Ah, taga Mindoro din. Okay, so shout out pala guys sa lahat ng mga family and friends and relatives dyan ni Toto Jepoy dyan sa Mindoro. Okay. <laughs> Ano ito? Wait lang.
Thank you sir, thank you.
Ay, papabuhat papunta doon. Papatulong.
Oh, mga ganun mo.
Ay, ng mga tela.
Buhatin na.
Hey, what's up happy people and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. So guys, andito naman po ulit tayo guys sa Inland Sea. Pero andito po tayo ngayon guys sa kabilang spot na ano to, yung sa spot ng mga tropa natin. So andito tayo ngayon sa may dulo, dito sa bandang Coast Guard. So ganun pa rin guys ang gagawin natin. Maglulusong pa rin tayo. Siguro yung mga lusong mga 250 to 300 meters guys yung lulusungin pa rin natin. So kasama pa rin natin siyempre yung kuya, si Ricky, at saka si Elmar Boy.
Hello, brother.
<laughs> So pero guys, syempre may mga makakasama tayo ngayon guys ng mga solid ka-happy people natin. Andito sila. So nag-convoy po sila sa atin. So ito mga Ilonggo din to, atin din to. Ayan si Ma'am
Hello! Leslie.
Leslie, <laughs> Ma'am Leslie Ann. Okay, ito Toto.
May ngaga!
Taga Kabangkalan guys, aton gid ni. Okay.
May ngaga, may ngaga!
Kaya aga, shout out sa tanan ng mga taga Kabangkalan. Okay, sa nagulo po ng mga Ilonggo de, aton eh. So, syempre siya ay ari man sa Toto naton eh. Na, okay. <laughs> Okay, so <laughs> okay, so fishing time na guys.
Tara na, tara na.
Okay. So lusong na tayo dun. So time check natin nga ngayon is mga around 2:30 pa lang siguro to. Ano pang oras pre? Mga 2:30.
Wala akong dalang relo, pre.
<laughs> Grabe. Oh.
Teka lang, tingnan ko muna yung
Agahan natin guys para maaga din tayo makakahatak.
yung
Okay. So ando na sila ni Kuya, si Ricky. Okay. So nakahagis na po tayo guys ng isa natin na rod.
Halayo na ng pukol ko.
Okay, humahatak. Humahatak ng helicopter.
Fish on.
Uy, fish on!
Uy, siyaham.
Siyam, siyam.
Siyaham.
Fish on!
Ay, laki.
Siyaham, siyaham. Ay, ang laki.
Ay, putang ina, ang laki.
Ay, laki!
Ang laki. Baba mo lang, baba mo konti.
Grabe.
Ha?
Siyaham, lalaki.
Uy, di puto riya. Ang laki oh.
Fish on!
Ang net.
Tangina.
Psst. Ang net, boy.
Ay, yung net pala, kuya. Akala ko wala.
Ay, teka, teka, teka.
Baka makawala!
Grabe, ang laki naman yan.
Alala, video, video!
Ang laki.
Woohoo!
Oh, master.
Putragis na yan, boy.
Pang tournament.
Puta, pang champion sa tournament yung siya mo.
Grabe.
Ang laki.
Ang laki. Kumagat.
Panalo.
Wala akong cellphone ah.
Ha?
Tayo na.
Puta, pang catch report. Ay, hindi, mga oh, pwede.
Ang laki ng isda rito.
Grabe. Sulit.
Mga isang kilo, is mga isa't kalahati.
Malaki, malaki siya. Ano lang yan? Hipon lang?
Hipon.
Hipon.
<laughs>
Kalamig.
Sulit ang lamig.
Putang ina.
Laki oh. Lapad. First time makakita ng kahuli ng laki ah.
Makadali ka kagina to ah. Kalma lang blato. Kay makadali ka gina. <laughs>
Laki siya.
Okay, so grabe oh.
Oh, ito.
Laki oh. Sus. Panalo. So mamaya natin to guys i-catch report. Okay. Andun pa kasi yung mga kilo natin sa loob.
Wala dyan yung tipo.
So umahon muna kami, grabe. Sobrang lamig. Time check natin is 4:30 ng umaga.
Tapos, natapos.
Sus, sumakit yung likod ko, parang bumalik yung trangkaso ko. <laughs> So ahon muna, tapos pahinga nga ako, mamaya na ako babalik dun sa kanila. Sila, idlip muna tayo kahit konti lang. Para sumama ulit yung pakiramdam natin. Grabe, sobrang lamig kasi ng tubig ngayon na. Eh, idlip muna tayo. Kita-kits mamaya guys. Morning guys. Mapasarap yung tulog natin ah. 6 na ng umaga. Ganda. Alright. Guys, ng jigging natin. Right, daming activities ng isda. Kuya.
Lapis, lapis.
<laughs> Michael Jordan.
Michael Jordan ah.
Lagot na naman. Ay, grabe naman to. Grabe.
Ay, putik. Ay, binda-bind oh. Dire-diretso mo lang yung ano jig. Mabilis na pag
Ano kayang isda to guys? Oh, lakas.
Video, video, video.
Alright guys.
Oh! Iyan naman sa akin. Uy! Bangos? Ano man? Ay, di po, tiyangin na.
Ano?
Lapis na paulok. <laughs> Oh, tiyangin na. Alright. Eh?
Malaki?
Kaya pala malakas guys.
Sana, sana.
<laughs> Nataludtod. <laughs> Okay. Uy, hindi puta riya.
Eh, baka makawala.
Hindi. Maano yung sandali, yung reel ko. Nababad yung reel. <laughs>
Ha?
Yung reel ko. Baka tamaan ka pa rin ng jig.
Ayun, tol. Nasa kabila na. Ayun.
Fire. Gaya. Sandali, wala akong... Hey guys! Ay nako, dinali pa ng animal yung linya ko. Aking balo. Balo, balo. I-catch and release natin to. Okay. Okay. So, catch and release. Hindi yan mapuputol.
Wala ang problema. Walang leader line eh.
Ha?
Hamor, hamor. Hamor yung hatak eh.
Pabaon ba?
Hindi. Oh, hindi.
Ay baka nga hamor yan.
Ayun o, ay pa tumambling.
Yung rado, tug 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 tug. <laughs> Alam na, basta magtug tug.
Ay pa tumambling eh.
Hamor nga yan.
Huwag ka na magtago, Flavio.
Ayun o, king oh. Puta sumusunod, master.
Ha? Sumusunod.
Baka mamaya tumalon sa mukha mo yan eh.
Tumalon ka na, Flavio.
<laughs>
<laughs> Flavio.
Maro, try mo yung hatak, kalma.
Ha?
Ayun, ayun.
Ay, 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 huli, huli.
Ay, putang ina. Alin yun? Alin dyan?
Ito, kuya, natumba.
Wah.
Ha?
Wala din?
Natanggal eh.
Ganon din. Sabay na tanggal. <laughs>
Walang strike.
Oh, kain mo tayo.
Huli na yan.
Biwasin mo. Pitikin mo, Mar.
Pitikin mo, Mar. Pitikin mo.
Huwag mo masyadong higpitan. Pitikin mo muna. Yan.
Yun, meron na. Huli na yan. Andyan, lima. Ha?
Lubog na yung <laughs> leeg ni Elmar.
Master, oh, dito mga kapag sa kantil.
Saan? Oh, sandali. Kunan natin. Oh.
Mga master, mga idol.
Ay, grabe. Ito na yung mga...
Coco Mas.
Sacrifice.
Baka naman.
Hey!
Sa sponsor namin, maraming salamat.
Oh. Oh.
Hati-hatian na guys. <laughs>
Coco Mas.
Kumakain palig yung tubig eh.
Partida.
At maghugas kayong kamay.
<laughs>
Oh.
Tangin na guys.
Kakain na.
Ito na. Ito na yung pinakakantay ng lahat.
Kain tayo guys, kain. Yung gulay.
Ano lang.
Ito.
Okay. Yun, thank you.
Hmm?
Ubos.
Ang.
Kinain.
Kaya nga eh.
Oh, layo. Oh. Okay guys, so pack up na po kami. Mahina ang ano. Hindi kasi kami masyado naka timing sa low tide. Yung 0.6 pala dito sa spot na to is malalim pa rin. So hindi rin kami makahagis ng maayos. So ang nakuha kanina is yung nahatak ni Elmar na shaham at saka naka dalawang queenfish.
Elmar lang ang nagwagi. Yaham, ulam natin mamayang hapon.
Yun lang. So wala, enjoy tayo.
Sa kabilang side.
<laughs> Okay, so hanggang dito na guys yung video natin para sa araw na to. So wala, bawi naman tayo next time guys.
Palaman
So kita-kits tayo sa next Friday sa fishing tournament natin dito sa Inland Sea sa OFAQ 4th Shore Fishing Tournament.
natin report.
Okay, kita-kits tayo guys. Don't forget, spread love and always be happy and enjoy fishing.
Check mo, sasara ba? Sasara dyan, ha? Check mo nga. Yan. Ayan.
Bye-bye.